So yun mga kainsan, ito na po yung mga binuksan ko. Napakarami, grabe, umuulan ng Levi's ngayon. Yon, unang dampot. Size 38 na naman. Maganda to, maganda solid to. Length 30. Size 38, length 30. And then pangalawa, 511. Size 30. Ang gaganda po nung nabuksan natin. Okay, so ito kailangan siyang downihin mga kainsan, ano? Ito may butas lang. Okay, so yan, reject natin yan. Brown. Pangalawang reject. Mga palibre lang po ito sa aming live. Kaya mga kainsan, kahit na wala kayong pera, basta mag-share lang kayo sa aming live. Okay, pakishare na rin tong video na to. At nagpaparaffle, nagpapalibre po kami ng Levi's. Okay, 511 na brown. Size 33, length 32. Ang ganda nito. Naku, walang damage to ah. Ito, kailangan siyang laban at downihin para umunat. Okay, so para kahit hindi mo na plantsahin. Wow, 501. Wow, wow, wow. Fresh na fresh. 501 na size 40. Length ay 32. Button fly. Ang ganda nito. Silipin natin yung loob. Ayan, made in Egypt. Maganda po yung made in Egypt. 501. Then button fly. Ayan, 514 na slim straight. Size 34, length 32. Stretch. Okay. So yun mga kainsan. At i-pass forward lang muna natin. Tsaka ko na lang ipapakita mamaya pag napilian ko na. Okay? So yun mga kainsan, ito na po yung mga binuksan ko. Napakarami, grabe, umuulan ng Levi's ngayon. So abangan nyo po, 102 piraso po itong ipopost namin this week po yan. Okay, first batch po yan ng September mga kainsan. Maganda pasok ng September sa atin. Maraming Levi's ang dumating. So ito ay 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12 layer po yan. Ito naman ay 11. So 11, puro 11 yun lang yung 12. Bali, ayun pa nga yung isa. Okay, so kung bibilangin natin yan ng 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. So dahil 11, 11 po yan, yung hilera na yan, so bilang ka ng siyam dito. So sa gilid dahil sobra, and then meron tayong sobrang dalawa or tatlo ata yan kanina. So yung basta 102 po yung total ng binuksan natin. Napaka sobrang dami at puro pang lalaki lang po lahat yan. So may nakuha tayo na 527 na size 34, 517 na size 38, 511, ayan, 511, 505, kumpleto. 559, 514. Okay, 541. Ito, maganda yung kulay dito. 510 skinny. And then mayroon to. Ito, brand new siya na brown. 511. And then, solid yung pagka-brown naman ito. Okay, 514 black patch, size 30 length 32. Olive green, wash na gray. Okay, wash na red. And then, 505C na gray. Sobrang dami. May 501 din tayo. May malupit pa na 501 dito kanina. Ito naman leather patch na 513. Ito napaka-pogi nito. Tsaka yung 512 na yan. Solid po yan. Napakaganda. Ito pa. Ayan, 541 na dark wash. Ito yung 501 na leather patch. Kakaiba yung pagka-gray niyan. May pagka-green leather patch na commuter. 511 na 36 leather patch. So ayan mga kainsan. So baka may mapili kayo ngayon. Isasalang pa po ito. So hindi pa namin makikita yung mapipili nyo. So abangan nyo na lang po. So yun mga kainsan, i-update ko na lang po kayo sa aming FB page, Coleen Pants Ukay by JK new account. Pa-like and follow na lang po at pa-subscribe po ng ating YouTube channel. Thanks for watching mga kainsan. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.